Good morning po. Good morning, mga kaibigan. Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome po sa Ate MIL Life TV. Good morning po sa ating lahat. At sa ibang bansa po, magandang gabi, magandang umaga sa inyong lahat. Tayo po ay busy-busy na naman po. Pasensya na po kayo, mga kaibigan. Ang hirap naman dito. Ito pala. Dito ko po kayo ilalagay. Habang po tayo ay nagluluto ng samporado, pangmerienda ng ating nagtatrabaho, ay luluto po ako ng adubo. Pero itong adobo ko ay, sabagay, ano na naman to eh, yung alam na sa lahat. Gisa ko po muna yung aking bawang. Dalawang buong bawang po. Maganda po yung maraming, marami po ang bawang. Isang ano lang po, isang kutsarang mantika ang ilalagay. Ano lang po yung bawang. Medyo mag-brown-brown lang po. Yan. Yan. Brown-brown. Yun ang bawang. Yan. Sangkutsa po muna natin yung manok. Sabagay po, iba-iba naman tayo ng pamamaraan ng pagluluto. Pag brown-brown na po yung ano, nilagay na po natin yung manok. Yan. Lagyan po natin ng manok. Hindi po kami naglalagay ng ano, ng sibuyas. Sangkutsa po muna. Yan. Takpan po natin. Takpan po natin. Takpan po sandali. Yan.
Pamimerindahin ko muna yung aking mga nagtatrabaho. Anong oras na ba? Anong oras na ba? Ah, 9. Wala pa pong 10. Yan po. Sangkutsa na po. Pag medyo brown-brown na po yung ano, yung matutuyuan na siya ng sabaw, ilalagay na po natin yung paminta. Isang kutsara na oyster sauce. Yan. At kunti lang pong toyo. Isang kutsara lang din po. Yan. Kasi pangit po yung mapula masyado ang adobo. Tsaka ang toyo ay, alam mo na. Yan. Lagyan po natin ng isang chicken cubes. Yan. At isang kutsaritang patis. Ano lang po ito ah. Wala po itong 1 kilo. Yan. Wala pa po 1 kilo yan. Ang niluluto ko. Yan. Takpan po muna natin. Takpan natin. Yan. Eh, patutuyuin po muna natin yun. Hindi naman yung tuyong-tuyo, mga kaibigan. Yung medyo magmamantika na siya, lagyan na po natin ng tubig. Yan, ganyan. Yan. Good morning po, mga kaibigan. Pasensya na po kayo.
Yan, nagmamantika na po siya. Lagyan na po natin ng isang o kaya dalawang mug na tubig. Kasi hindi naman po ito marami. Dalawang mug. Yan. Yan. Palalambutin po natin. Ayan. Yan po. Iprito na po natin, kaibigan, yung manok. Prito. Lagay tayo ng konting mantika. Konti lang po. Yan. At bago po ninyo iprito, di ba po, kumukulo pa po yan. Lalagyan po muna natin ng suka. Suka po. Isang kutsara kasi hindi naman po ito marami. O kaya dalawang kutsara. Depende po sa inyo. Yung ganyan. At isang kutsara po na asukal. Yan. Yan. Habang po kumukulo, yan. Maya-maya po ay ipiprito natin siya. Ganyan po kami dito mag-adobo. Yung iba naman po ay diretso na lang. Basta isasangkot siya bago diretso ng pagtimpla lahat-lahat. Yan. Hindi na po piniprito. Yan. Yan. Pagkatapos po, patayin na po natin. At ipiprito na po natin. Ipiprito. Ipiprito natin. Magko-cover po tayo kasi tatalsik po.
Tama lang po na ano, medyo brown-brown lang po siya. Ayan. Ayan. Huwag po ninyong susunugin ang pagprito. Yung katamtaman lang po na medyo naga-brown-brown po yung kanyang ano. Ang iba naman po ay nilalagyan po ng itlog. Masarap din po yun, yung may itlog. Tsaka patatas po. Yan, ganyan. Yung ibang nag-adobo, nilalagyan nila ng patatas. Tsaka itlog. Kain na po tayo, kaibigan. Mets!
Kain po.
Tanghalian!
Kain po tayo. Kita niyo po ako?
Ha?
Kita, kita.
Nakatalikod ka.
Mga pa-30 na tayo. Kain tayo.
Dito na, Alex!
Ito pa, pinturahan mo yan. Pagpintura ito.
Kain po!
May pintura ka pa, di ba?
Ito na eh. Makuha na lahat ng bigatin eh.
Hmm?
Madala na ito lahat sa kabila.
Iba na meron ba yan?
Na.
Iba.
Ang galing. Linaw ng camera mo, ito na yun.
Ha?
Linaw ng camera mo.
Linaw?
Hmm.
Linaw. Dito po kayo. Mas malapit po. Mm. Yan.
Yun.
Yan ang maganda.
Kitang-kita siya. Makintab.
<laughs>
Perfect.
Yan.
Sarap. Ano? Doon, darang kumintab.
Kain po! Kita pala ito. Ano ba yung liig? Ito yung liig pala.
Ano yan, Tita Mel?
Ha?
Ano yan, Tita?
Meron ka na dito po. Ito.
Ay, video ka?
Yan.
Nalasa sa adobo. Bet.
Mm.
Okay lang?
Lasa ano? Ando.
Ano?
Mm.
Favorite niya yan. Okay.
Ha?
Favorite.
<laughs>
Ni Gating.
Paborito ni Kuya Orsing. Ang manok. Salamat po sa inyong panonood.
Ano to? Vlog.
Pa-like, pa-subscribe po at pa-share. At pindutin na rin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Salamat po sa inyong lahat. Bye!